Oh, so ito pauwi pa lang ako, stuck in traffic. So naisipan kong gumawa ng video na to para purihin at para bigyan ng isang malaking saludo at shout out si Mama Vice, okay? Dahil po sa kanyang version ng Piliin Mo ang Pilipinas, kung saan po tinackle niya yung pong mga trending na social issues, important social issues na kinakaharap po natin ngayon, including yung West Philippine Sea. Okay, so panoorin natin yung part na ano na yung mga social issues na. Ito yung una. So, yung una normal. O yan o, traffic. O, <laughs> yan o. Kasama yung traffic. O, di ba saan ka nakakita meron traffic? O, tapos yung sa jeep, yung commuter, yung siksikan sa jeep. O, di ba? O, tapos kasama din yung jeepney phase out. O, tinan mo sinama ni Vice Ganda. Kasi syempre that is an issue affecting a lot of Pinoys. <laughs> Ano na sa building natin si Vice Ganda? Ang kulit na, grabe yung production. Eh, sa Bohol kasama din. <laughs> Ngayon ko lang nakita yung buo eh. Akala ko lang West Philippines sila, pati Bohol nakasama. Nagsiswimming. <laughs> O ito, punta sa West Philippine Sea. Oh. Galing, galing. For someone like Vice Ganda na to tackle an issue as ano, sensitive as that. Kumbaga, talagang ito ay napakalaking issue eh. For Vice Ganda na with yung influence niya and of course, syempre someone na stature niya, top stars natin to tackle itong mga issue. Tapos ang nakalagay, oh, kahit mahirap kang ipaglaban, pinipili pa rin kita. 'Di ba? Actually, nakita ko tong post ni Vice Ganda do nung ni-retweet ni Commodore Jay. Tarriela na talagang saludo din sa kanya kasi napakalaking awareness ito eh. Kumbaga sa akin, kahit anong kulay politika mo, si Vice Ganda ay nagkakampink nung nakaraang eleksyon, 'di ba? Kahit anong kulay politika mo, piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo yung mga kapwa nating Pilipino. Kumbaga, let us stand dun sa mga kababayan natin na nahihirapan, na kinakawawa, na kumbaga ano eh, kumbaga nahihirapan sa buhay. Of course, itong si Vice Ganda ay malayo na yung narating, kumbaga very much well off na. Pero wag nating kalimutan yung pong mga kababayan po natin na kailangan po ng ating atensyon, na kailangan ating tulong. And ito lang, may nangyari lang. Gusto ko lang di ikwento sa inyo ah. Kasi sa TikTok, na-mute yung kanta. Na-mute. Ako, yan sinasabi natin sa TikTok eh, na-mute yung sound eh. Ay, nako TikTok. Masaya-saya pa naman mag-TikTok pero di ba may mga ganyang issue eh na namumute yung ganyang sound eh. Pero topic ng West Philippine Sea, topic. Pero buti na lang na-post naman sa Facebook, shinare ko din sa Facebook. So, nako, may tinamaan na naman siguro. Yan na naman. <laughs> Ang hirap siguro na maging doon sa kabilang kampo, no? Kasi parang makakita ka ng ganyan, di ba? Parang kayo lang yung nandoon sa kampo nyo na hindi nyo magawang mapagtanggol yung West Philippine Sea dahil sa mga sinusuportahan yung politiko. So sana may this be a call to our countrymen na maging mapanuri at maging aware sa nangyayari po ngayon sa ating bansa, di ba? How itong bully natin is trying to gain influence by releasing propaganda, releasing mga kung and using our own fellow countrymen na to turn against us, to destabilize us. Okay? So sana maging aware po tayo. And yun nga, saludo talaga ako kay Vice Ganda sa ginawa niyang yan dahil above everything else, yung pagka-Pilipino natin ang something that binds us all. At talagang sa akin ay hindi ko talaga maarok yung po mga kababayan natin na tatanggap ng pera para traidorin yung sarili nating bansa. Eh, so yun lang po ang ating yun lang masasabi ko ngayon. Eh, so tuloy-tuloy lang po yung ating coverage dito sa issue na to. At tandaan po natin, in the Philippines, the Filipino should always come first. Filipino first tayo, guys, okay? So good job, Vice Ganda. And pinapanood ko talagang nachi-chills ako, talagang ano eh, talagang ang lakas ng impact sa akin. So congratulations and ayun, eh, ano kaya feeling nung kabilang <laughs> side pag nakita yan, di ba? Sa akin, above the politics, piliin natin ang Pilipinas, di ba? Piliin, huwag hatiin, di ba? Huwag traidorin. Eh, piliin mo ang Pilipinas. Good job, Mama Vice.